Ibinahagi ni Queenie Padilla, nakatatandang kapatid ng aktres na si Kylie Padilla, na hiwalay na sila ng kanyang non-showbiz husband na si Usama Mir. Taong twenty twelve nang ikinasal sila Queenie at Usama, at mayroon silang isang anak na babae. Ngayong araw ng Martes, May fourteen, twenty twenty-four, nagbahagi si Queenie ng isang photo message sa Instagram kung saan nabanggit niya ang dahilan ng kanilang hiwalayan. Aniya ay matagal nilang pinag-isipan at isinaalang-alang ang kanilang naging desisyon na maghiwalay dahil sa mga bagay na hindi nila napapagkasunduan. Matagal ding sinikap nilang ayusin ang mga hindi pagkakaunawaan ng halos inabot ng ilang mga taon at buwan, ngunit hindi sila naging matagumpay na ayusin ang mga bagay na ito. Sa kabila ng paghihiwalay ng kanilang mga landas, saad ni Queenie ay mananatili ang kanyang pagmamahal at respeto para sa kanyang dating kabiyak at ama ng kanyang nag-iisang anak. Habang buhay niyang papahalagahan ang pinagsamahan nila sa loob ng labing isang taon bilang mag-asawa. Dahil sa mahirap na pinagdadaanan nila ngayon, ay hiling ni Queenie ang respeto at pag-unawa ng publiko para sa kanilang privacy habang sila'y dumadaan sa parteng ito ng kanilang buhay. Buong post ni Queenie, Assalamualaikum, after much thought and consideration, my husband and I have decided to separate due to irreconcilable incompatibility. This decision wasn't taken overnight, it has been years and months of trying to work things out. I will always have love, honor, and respect for the father of my child. He's a great father and responsible human being. Although life has taken us on different paths right now, I will forever cherish the eleven years we've had together. Thank you for all your support over the years. Please respect our privacy during this difficult time. Ikinalungkot ng ilang netizens ang balitang hiwalayan ng mag-asawa. Nagpaabot din sila ng mensahe ng pagsuporta para kay Queenie, saad ng ilan sa nagkomento. Yakap na mahigpit. Inshallah, everything will be better for you and your child too. Sad news, but respected. So sad to hear that. Everything will be fine. This is sad. I mean, you and Kylie are both the same now. Sana maging matatag ka din gaya ni Kylie. Samantala sa latest post ni Queenie, nagpasalamat siya sa mga mensahe ng pagsuportang natanggap mula sa mga netizens at pinaalam din niyang pansamantala siyang magpapahinga muna sa social media. Anya, thank you for all your prayers and support. Jazak Allahu Khairan. I will be going offline starting tomorrow.